Okay, yun, tropa agad natin. Good morning mga kapopoy yun. So, wala ulit, uh, day off ko ngayon sa trabaho at babakbak ulit tayo kay Joyride. So, good morning po sa lahat. Medyo late na ako uh, lumabas dahil may inasikaso lang ako. So, it's um, ten forty-two A M ngayong araw ng Lunes. So, magandang umaga po sa lahat. Umpisa na naman ng linggo natin at samahan nyo ako for today's video. Wala pa tayong booking pero positive lang ako na papasokan din tayo agad-agad. So, waiting tayo sa ating first booking sa araw ng Lunes mga kapopoy. Let's go! Alright. So, gapang lang muna ako. Let's go! Okay, so meron na tayong first booking. Nakakuha ko dito banda sa Don Antonio ba to? Okay. So, meron dito going to Balara for eighty-nine pesos. So, punta tayo doon sa passenger natin. Pick up location. three minutes, nandun na tayo. Alright. Visitors lane, present driver's license. Okay. Good morning po. Ikot ka lang po. Mawala yung I D natin. <clears throat> Okay, pick up natin. Tapos, Balara High School pala ako.
Pagkaraan ng isandaang metro, kumanan.
Okay na po. Okay na po. Thank you, sir. Okay, biyahe muna tayo. seventeen minutes. Okay. Okay.
Pagkaraan ng isandaang metro, kumanan sa Don Matias.
Okay, seventeen minutes, nandun na tayo sa drop. Okay. Okay. Aha. Yan. Uh. Tayo. Labas na tayo. Medyo traffic lang konti. Okay. Uhuhuhuhuhu. Opya. May bakal. Slow down. Po.
Okay, uh, so Commonwealth Flyover na tayo. And seven minutes nandun na tayo. Okay. three point four kilometers yun. Si Kuya, biker. Yan. So dami pa rin, dami na nagbabike.
Pagkaraan ng one point four kilometro, diretso papuntang President Buendia Avenue.
Alright. So maulimlim tapos uh, araw, nandiyan na ulit. Alright. Alright, grab driver, let's go. Nandito na kami. <laughs> Okay, ah, uh, check natin. Wait lang pa. Up, yeah. Eh. Uh, bilis, bilis biyahe. O, tapos na yung rush hour kasi kaya okay na, wala nang traffic. Ah, school. Oo, tuturo yata si sir. Opo. eighty-nine lang po. Okay na po ito. Salamat po, sir. Binigyan pa tayo ng ah, ayan. Ayan. Mukhang teacher to si sir. Okay. So maraming salamat sa first booking. Okay. So thank you kay sir. And waiting tayo sa ating next booking mga kapopoy. Okay. Alright. So maraming salamat. First booking complete. So meron tayo second booking natin. Dito lang, pick up location. Nasa two minutes going to San Diego Elementary School, Quezon City, four ninety-one pesos. Kaya punta muna tayo kay passenger. Let's go! Si ma'am, kinawayan natin si ma'am. Okay. So second booking natin si ma'am. Okay. Wait, good morning po. Labas ko lang helmet mo, ma'am. Ito po. Okay na po kayo, ma'am? Okay. Biyahe muna tayo. twelve minutes and six point two kilometers. Let's go. Okay, so U-turn slot tayo dito. Sandiganbayan.
Pagkaraan ng
Okay.
kumanan Shortcut tayo dadaan, okay lang?
Woohoo. Saan po banda, ma'am?
Palengke sa didiretso ko lang.
Okay po. Sige po, ma'am. So, ganun-ganun lang, complete trip na natin. So, naka second booking na tayo. Nandito tayo ngayon sa may bandang ano, Batasan School. Okay. So, it's eleven thirty A M and waiting tayo sa ating uh, third booking.
Thank you very much
Ay, salamat po, ma'am. Salamat po. Salamat po. Yeah. Yeah. Yeah, i-move ko lang konti. Kasi daanan dito. Hmm. So nandito tayo sa isang subdivision dito sa Regalado dito sa Q C. So hindi nagpa hindi na nagpa-vlog si Kuya kaya hindi ko na siya kinuhanan. So third booking, maraming salamat kay Kuya. Sana pasukan tayo ng ating fourth booking for today's video. Okay. So twelve oh eight na lang tanghali, kainan na. So inom lang siguro muna ako ng tubig tapos habang nag-aantay ako ng fourth booking. Let's go. So fourth booking natin for one hundred seventy-seven pesos. Rondalla Street, Novaliches, going to Angel Angels Smile Data Dental Clinic dito sa Tandang Sora, Quezon City. Okay. So, huh? seven minutes.
Okay, seven minutes nandun na tayo. So punta muna tayo kay passenger. Let's go. Hi po. Hi ma'am. Ken Argel po. Dito na lang ulit tayo ma'am. Wait lang po. Oh, ma'am. Teka, iusog ko lang. Baka matamaan kayong kotse ma'am. Suot ko na lang po. Ma'am, nagvo-vlog po ako. Okay lang po ba masama kayo? Ayan, sige. Ayan si ma'am. Good morning. Ayan. Alis. Usog ko lang konti. Okay. So, biyahe muna kami kapopoy. Let's go. Sa wakas, nakarating din kami ni madam. Ayan. Wala ma'am, ah, meron akong gustong bigay sa inyo dahil nag-book kayo kay Joyride tsaka napunta kayo sa kanya. Ayan. Sal- salam maraming salamat ma'am. Ingat po. Ayan. Salamat ma'am sa tip ha. Malaking bagay po ito. Salamat po. Yun. Yun. So maraming salamat po sa katulad nila one seventy-seven pero binigay sa atin two hundred. So papasalamat ako kay ma'am. So complete booking na natin mga kapopoy. Whew, sarap.
Tapos kumanan sa Himlayan Road.
Okay, so meron tayong pick up. two minutes lang going to Panay Ave, Diliman, Quezon City. Okay. Yes, sir. Hello. Putik. Start trip natin to. Wait, wait. Ah. Ay, thank you. Thank you for the tip. Thank you. Thank you, ma'am. Ah, binigyan ulit tayo ng tip. Yan, maraming salamat po. So, ganun-ganun lang. Nandito na tayo sa may Panay Avenue, mga kapopoy yun. Tingin ko kaya pa natin to ng mga dalawa hanggang tatlong booking. Okay, so mamaya tayo kumain ng tanghalian. So, bakbakan lang muna natin tong araw na to. Okay. So, meron tayong booking for ninety pesos. Okay. Going to West Crame. So, ar- arrive at pick up lang natin. Sir, magsha-shower cap ka pa? Shower cap ka pa? O helmet? Hindi na. Helmet na lang. Ah. Ito, okay na yun. Ayan. Okay. So, okay ka na, sir? Oh, so time check. Alas dos. Alas dos ng hapon, mga kapopoy. five point nine kilometers. nineteen minutes. Okay. So, biyahe muna tayo. Okay, Quezon City Hall. Let's go. Whew, sobrang traffic talaga ng Lunes kahit anong oras. Pero solid, solid. <laughs> Cubao Gaming. Okay. So, Cubao Gaming kami. Uh, okay, gutom na. Okay. So, two fifteen. Okay, two twenty-eight nandun na tayo. Okay, Gateway. Woohoo. Cubao. Red light. Dami pa rin mga mga tropa dito. Okay, dito na tayo. ninety lang kaya. Ah.
Ay, okay na to. Salamat po. Okay. Ayan. <sighs> Binigyan pa tayo ng tip. Salamat po. Alright, pick up natin. Hi po, ma'am. Ma'am Diane. Hi po. Ah, magsha-shower cap ka pa, ma'am? Ah. Okay po. Up. Yung ano, ma'am. Okay. Lagay ko na lang po. Okay po. Okay. Okay ka na, ma'am? Biyahe muna kami kapopoy, thirty-one minutes and eleven ah, kilometers. Okay. Whew, thank you, ma'am. Ayan. Sige po, okay na po. Salamat po. Ingat po kayo. Ayan. Okay. So, complete, complete booking na natin kapopoy. Ayan. Ayan. So, maraming salamat ulit sa lahat ng mga nag-book. It's Popoys MotovlogTV. Tatapusin ko na yung vlog ko for today's video. And sulit na sulit ng araw natin. Okay. So, maraming salamat po ulit sa lahat na nag-book. Sa lahat ng mga nakausap natin. And yun. It's been great pa rin na meron tayong Joyride. Maraming salamat po. Ride safe po sa lahat. It's Popoys MotovlogTV. Maraming salamat po. See you all. Let's go.